Natin. Pinapanood pala ako ng The Voice Philippines. Oh. Legit nga, you know. Oh, di ba? Si Beauty, guys. Meron siyang 38,500 followers. Oh, 95 videos. Oh, di ba? Ibig sabihin nanonood sa akin yan si Beauty, guys. Oh. Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat for today's video. Ayan, nandito po ako ngayon sa kwarto. Ayan, actually, i-check natin yung aking YouTube channel kung meron bang kinita or sino yung mga nanonood dito. Actually guys, tignan natin, sisilipin natin yung aking YouTube channel, guys. Okay? In 5, 4, 3, 2, 1. Yun na nga, check natin guys. In back natin yung ating camera. Wait lang. Yun nga, check natin yung ating YouTube channel. Yan, check natin guys. Ayan. In 5, 4, 3, 2, 1. Yan po yung YouTube channel ko guys. Kung makikita nyo po yan, Edward Lacsin, na meron tayong 14,600 followers guys. Okay? I-check natin yung ating YouTube Studio. Okay? Yan po, makikita po natin dito guys kung magkano ba yung earnings natin or sino na, o, tingnan muna natin guys kung sino yung mga nanonood sa atin. Makikita mo dito kung sino yung mga nanonood natin na viewers. Actually, may viewers tayong artista guys. Ayan, tingnan natin dito sa audience. Audience, ayan. Yan, tingnan natin dito sa may baba. Ayan. Ayan, channel your audience watches. Ayan, ibig sabihin yan po yung mga nanonood sa akin, mga malalaking bahay. Ayan. Shout out sa inyo. Ay, may nanonood dito guys. Oh, The Voice Philippines. Open nga natin. Pinapanood pala ako ng The Voice Philippines. Oh. Legit nga, you know. Oh, di ba? Tingnan natin, baka makopyright tayo yan, oh. Tingnan nyo guys, oh, 1.3. Tapos, official yan, oh. Welcome to official channel of Ayun, di ba? Kitang-kita talaga na ibig sabihin, may nanonood sa akin. Check pa natin. Official to guys. Official to, oh. Oh, ayan, official, oh. Meron siyang 656 million. Ibig sabihin, nanonood sa akin. Ayan. Ayun ba si Bentong? Kilala ko si Betong. Betong Sumaya. Check natin yung iba. Check natin yung analytics. Meron pa dito, celebrity. Ayan. Si Clips. Ayan. Try natin yung pangatlo. Parang meron dito si ano, si Beauty kanina. Ay, eto, si Beauty Gonzalez. Oh.
O yan, si Beauty guys. Meron siyang 38,500 followers o 95 videos. O, di ba? Ibig sabihin nanonood sa akin yan si Beauty guys. O. Guys, pinapisilip ko lang yung aking YouTube channel guys. Sa lahat po sa lang mga followers ko, sana suportahan yung YouTube channel ko, Edward Lacsina po. At sana guys, huwag niyo pong kakalimutan. Please, paki-follow itong Facebook page ko ha. Yun lamang po guys, pinakita ko lang kung sino yung mga bigating nanonood pala sa akin. May mga artista palang nanonood sa akin guys. O, di ba? Siba? Hindi lang pang public, pang artista pa yung mga nanonood sa akin, di ba? Okay guys, maraming salamat. Thank you for watching.